Isang lalaki sa China nagregalo ng pera sa kanyang mapapangasawa.
唉，唐伯虎，秋香始終係我哋華家嘅人，你想娶秋香做老婆，係要依翻我哋華府嘅規矩㗎噃。
Isang mayaman na lalaki sa Yiwu City sa Zhejiang Province, China ang nagbigay ng cash sa halagang eight point eight million R M B o halos one point four million U S dollars sa pamilya ng kanyang mapapangasawa. Ang pera ay may bigat na one hundred and two kilograms at kinailangang ilagay sa apat na malaking basket. Nagpadala rin ng lalaki ng labing-apat pang basket na puno ng regalo gaya ng alak at mga pang-araw-araw na gamit sa pamilya ng babae. Labing walong lalaki ang kinailangan para mabuhat at maipadala ang pera at regalo sa bahay ng babae. Nakasunod sa kanila ang isang Maserati at walo pang mamahaling kotse. Noong una ay five million R M B lang ang ihahanda ng lalaki, pero dahil ang number eight ay swerte sa Chinese, ginawa niyang eight point eight million ang kanyang engagement gift. Ayon sa tradisyon, kailangan rin magbigay ng dote or dowry ang pamilya ng babae. Minsan ay inaasahan na ibalik ng pamilya ng babae ang binigay ng lalaki matapos silang ikasal.